Paano at kailan ipapasok sa ating PayPal account ang sahod natin dito sa Facebook? Ipapaliwanag ko lang sa inyo to guys ha, dahil marami pa rin talaga ang hindi nakakaalam. Hindi porket na $25 na ang minimum threshold guys, eh makakapag-withdraw ka na kaagad kapag may $25 ka na sa payout account mo. Hindi po ganun yun. Dahil ang $25 na minimum threshold natin guys is individual po yan. For example, may earnings ka nung August na $25 doon sa Star, $20 naman doon sa content monetization, $20 naman doon sa storefront, at $20 naman doon sa subscription. So may total ka ng $85. So hindi lahat ng $85 guys ay ipapasok ni Meta doon sa PayPal account mo. Kundi ang ipapasok lang ni Meta sa PayPal account mo is $25 lang. Yan ay yung earnings sa Star. So dahil nga yung iba is tag $20 pa lang, maiiwan pa lang sila doon sa payout account mo. Pero huwag kayo mag-alala guys, dahil hindi naman na yan mawawala. Yung mga earnings nyo na yan, hindi na yan mawawala. Kumbaga, maidadagdag ulit siya doon sa earnings natin next month. Pero kapag naabot nyo na yung $25 na minimum threshold, for example, yung content monetization, $25 na siya next month, papasok na rin yun sa iyong PayPal account.